Narito ang limang top prospects na siguradong magpapadraft sa PBA Rookie Draft ngayong PBA Season 50, ito ay hindi partikular sa pagkakasunod-sunod. Jason Brickman ay isang 33 years old na Filipino-American basketball player na nagmula sa San Antonio, Texas. Na may taas na 6 foot at 160 pounds, siya ay isang point guard na may mahusay na kakayahan sa paghahatid ng bola at pagkontrol sa tempo ng laro. Nagtapos siya sa Long Island University, kung saan siya ay naging isa sa mga pinakamahusay na point guard sa NCAA Division 1. Nakapaglaro siya sa iba't ibang liga sa ibang bansa, kabilang ang Russian Basketball Super League, Basketball Bundesliga, at T1 League sa Taiwan. Nakamit niya ang maraming parangal, kabilang ang T1 League Most Valuable Import at ABL Finals MVP. Opisyal na nagpasok ng aplikasyon si Jason Brickman para sa 2025 PBA Draft, kung saan siya ay inaasahang mapipili bilang isa sa mga top picks. May karanasan na siya sa paglalaro sa Pilipinas, partikular sa Strong Group Athletics sa William Jones Cup at Abra Weavers sa MPBL. Nag-average nga ito ng 5.3 points per game, 1.6 rebound per game, 4 assists per game at 0.6 steal per game sa kanyang paglalaro sa Strong Group Athletics sa Dubai International Basketball Championship. Will Gozum ay isang 26-year-old at kilalang basketball player sa Pilipinas, na may taas na 6 foot 6, 205 pounds. Siya ay isang forward, center na naglalaro para sa CSB Blazers sa NCAA. Nakamit niya ang titulong NCAA MVP at nakagawa ng maraming kahangahangang stats sa kanyang karera sa kolehiyo. Nag-aral at naglaro siya sa Colegio de San Juan de Letran at kalaunan ay lumipat sa De La Salle College of St. Benilde. Kilala sa kanyang kahusayan sa pag-shoot ng three-pointers at pagkontrol sa loob ng court. Nag-average din siya sa MPBL noong 2023 ng 10 points, 7.5 rebounds kada laro para sa Quezon Huskers. Noong 2024 naman ay nag-average siya ng 8.3 points, 4.6 rebounds kada laro para din sa Quezon Huskers. Naglaro din siya para sa Nueva Ecija Rice Vanguards, Pampanga Royce, at Quezon Huskers. Sumailalim sa operasyon para sa left knee injury noong May 2024 at nagpahinga ng mahabang panahon.
Opisyal na nagpasok ng aplikasyon para sa 2025 PBA Draft, si Will Gozum ay isang kilalang basketball player sa Pilipinas na may kahusayan sa paglalaro bilang isang forward, center. Siya ay nagpakita ng potensyal bilang isang magaling na manlalaro sa kanyang koponan at isa sa mga pinakamalakas na prospect sa darating na PBA draft, at inaasahang mapipili siya ng isang koponan sa unang round. Si Dalph Panopio ay isang 25 years old na Pilipinong-Italianong manlalaro ng basketball na ipinanganak sa Italy. Siya ay isang point guard na may taas na 6'1", 174 pounds na naglaro para sa Batang Gilas Youth Team kasama ang mga kilalang manlalaro tulad ni Kai Sotto at AJ Edu. Naglaro siya para sa Suwon KT Sonic Boom noong 2024 hanggang 2025 season, ngunit hindi nakapaglaro dahil sa injury sa herniated disc. Sa Indian National Basketball League o INBL, ay naglaro siya para sa Mumbai T noong 2024, kung saan nag-average siya ng 14.9 points, 3.7 rebounds, at 4.4 assists kada laro. Naglaro siya para sa California State University Bakersfield CSU Bakersfield. Si Dalph Panopio ay nag-apply na para sa 2025 PBA Rookie Draft na gaganapin sa September 7 sa SM Mall of Asia Arena. Siya ay inaasahang mapipili sa unang round ng draft, at sinabi ni Barangay Ginebra Coach Tim Cone na siya ay isa sa mga pinapakinggan nila para sa kanilang late first round pick. Juan Gomez de Liaño, kilala rin bilang Juan GDL, ay isang 25 years old na propesyonal na manlalaro ng basketball mula sa Pilipinas. Siya ay naglaro para sa University of the Philippines Fighting Maroons sa UAAP at kalaunan ay lumipat sa propesyonal na liga. Naglalaro para sa mga koponan tulad ng Seoul SK Knights sa Korean Basketball League o KBL at BC Wolves sa Lithuania. Siya ay may taas na 6 foot, 163 pounds, na naglalaro sa posisyon na point guard at shooting guard. Siya ay may dalawang kapatid na lalaki na naglalaro rin ng basketball. Sina Javi at Joe Gomez de Liaño, naglaro siya para sa UP Fighting Maroons at nakamit ang mga parangal tulad ng Rookie of the Year at Mythical Team. Si Juan Gomez de Liaño ay isang magaling na manlalaro ng basketball na may karanasan sa iba't ibang liga sa ibang bansa. Siya ay nag-average ng 3.2 points per game, 1.5 rebound per game, 1.1 assist per game.
32% sa 3-point line at 56% sa free throw line sa kanyang 2024 hanggang 2025 KBL season averages. Siya ay kasalukuyang nagdadalawang isip tungkol sa kanyang susunod na hakbang sa karera, kung saan ang PBA draft ay isa sa mga opsyon niya at ayon sa mga balita, opisyal nang nagpasa ng aplikasyon si Juan Gomez de Liaño para sa 2025 PBA Rookie Draft. Siya ay isa sa mga nangungunang prospect sa draft. Ayon sa mga eksperto, si Juan Gomez de Liaño ay may mataas na potensyal na mapili sa unang round ng draft. LJ Gonzalez ay 26 years old, na may taas na 5'11" at 165 pounds. Na naglalaro sa posisyon na point guard, siya ay kilalang manlalaro ng basketball sa Maharlika Pilipinas Basketball League o MPBL na kasalukuyang naglalaro para sa Quezon Huskers. Siya ay dating player ng Far Eastern University o FEU Tamaraws sa University Athletic Association of the Philippines o UAAP. Nakilala siya sa kanyang mga clutch performances at kahusayan sa pagkontrol ng bola. Nakamit ang mga parangal tulad ng Mythical 5 member sa UAAP Season 86. Kasalukuyang naglalaro siya para sa Quezon Huskers at nagpakita ng potensyal bilang isang magaling na player at nagbibigay ng malaking contribution sa kanilang tagumpay sa MPBL. Siya ay opisyal nang nagpasok ng aplikasyon para sa 2025 PBA Rookie Draft na gaganapin sa September 7. Si LJ Gonzalez ay itinuturing na isang magaling na player na may potensyal na magtagumpay sa PBA. Siya ay may karanasan sa paglalaro sa iba't ibang liga, kabilang ang UAAP at MPBL. Siya ay nag-a-average sa MPBL ng 10.6 points per game, 5.5 rebounds per game, 3.6 assists per game, 2.0 steals per game. Si LJ Gonzalez ay itinuturing na isang mahusay na player na may potensyal na magtagumpay sa PBA. Siya ay isa sa mga top prospects ngayong PBA Season 50 draft. At yan ang limang top prospects na siguradong magpapadraft ngayong PBA Draft Season 50. Kung may opinion kayo about sa topic natin ngayon, komento nyo lang sa ibaba ng video para mapag-usapan natin yan. At kung umabot ka naman dito, paki-subscribe mo naman ang ating channel para updated ka sa mga bagong upload natin. Yun lamang po at maraming salamat sa inyo.